Tinalo ng Dominican Republic ang Gilas Pilipinas sa final tune-up game sa Guadalajara, Spain kahapon bago sumabak sa FIBA World Cup na magsisimula sa August thirty. Ito ang balita ni Aiza Manansala.
Nabigo ang Philippine National Men's Basketball Team na maipanalo ang huling tune-up game na ginanap sa Guadalajara, Spain kahapon. Yumukod ang Gilas Pilipinas sa Dominican Republic sa score na eighty-six seventy-nine. Sa pamamagitan ni Jeff Chan, lumamang ang Pilipinas sa fourth quarter, ngunit kaagad na naagaw ng Dominican Republic ang abante at kumalas ang Dominican Republic sa pangunguna ng dating U S N C A A star na si Edgar Sosa.
And lalaban kami hanggang sa abot na kami makakaya. Um, kahit na medyo na-homesick na kami kasi matagal <laughs> na kaming wala sa family. Kasama sa basketball yan. Tsaka hindi ako ba, hindi bago sa amin yan. Hindi ano lang, actually hindi accidental. Accidental lang na, na ano ni Ranidel. And syempre, ganun talaga. Pag nasaktan, pag may nasaktan ka sa mga kakampi mo, ang tendency ka, may mga tutulong eh. So, ganun din naman sa amin eh. May nasaktan sa amin, may tutulong talaga.
Aminado si Coach Chot Reyes na malakas ang kanilang nakalaban, ngunit naging masaya sa ipinakitang performance ng national team. Lubos din ang pagpapasalamat niya sa ating mga kababayang walang sawang sumusuporta sa kanila.
Uh, konting breaks lang here and there, I think we could have had a chance to win. But I'm very happy with the effort and higit sa lahat sa pagsuporta ng ating mga kababayan dito.
Maging sina Gabe Norwood at Gary David ay lubos ang pasasalamat sa mainit na pagtanggap at pagsuporta ng ating mga kababayan.
We thank you so much. Uh, great support, even after a loss. You know, we hope to make you proud. So.
Ah, sa lahat ng mga kababayan natin dito sumuporta dito sa amin dito sa game sa Guadalajara, maraming maraming salamat at lahat ng ginagawa namin to pa, para sa inyo.
Kahit hindi nagwagi ang ating national team, masaya pa ring umuwi ang ating mga kababayan dahil sa ipinakitang pagsisikap ng mga manlalaro ng Team Gilas.
Sumusuporta po kami sa Gilas dahil Filipino tayo. Yeah! Sobrang init ng laro. So ibig sabihin may pagkakaisa tayong mga Filipino.
Malapit na ang inaabangang laban ng Team Gilas Pilipinas kontra Croatia na gaganapin sa August thirty sa Seville na pinaghahandaan ng ating mga kababayang patuloy na sumusuporta sa Team Gilas Pilipinas. Mula dito sa Guadalajara, Spain, Aiza Manansala, U N T V News Worldwide.